Ito guys, panibagong pakikipagsapalaran uli. At ito, surahan agad. Palabasin ko muna para magandang patamaan. Ito, lumabas na. Ayun, gitik. Ganda ng binamano. May ihawin agad ang inakay ko. Sana makakita pa. Ops, punong. Ayun, gitik. Maganda ang mga unang patama. Laging gitik. Langoy uli. Ops, solid. Nasa ilalim ng bato. Dalagang bukid pala. Ayan, sapul. Kala ko solid. Ito ang dalagang bukid na sa dagat nakatira. Langoy uli. Ohoy, kulambutan. Ayun, gitik. Maisang kilohin na ito. Ganda ng tama, hindi nakabuga ng tinta. Langoy uli. Ops, alimasag, may kinakain. Tayom ang kinakain. Magaling pa lang ito kumain ng tayom. Ang bilis. Yun lang. <laughs> Natakot. <laughs> Natakot sa liwanag ng flashlight. Ando na. Itong spot na ito, dito lang ito sa parting malapit. Ito merong bibiya. Ayan, sapul. Ito yung isang uri ng surahan na masarap ihawin. Yung mga dating spot lang namin ito dito sa malapit, binabalik-balikan lang namin. Talagbago. Pinapalabas ko. Nakasiksik sa bato. Ayaw lumabas. Pag pinana ito, laging madaplis na natagtagilid. Oh, sabi na, daplis. Ayan, daplis uli. Buti lumabas. Ayun, sapul. Kita yung tama. Puro daplis. Ito, mungit. Ayan, sapul. Ito yung isang uri ng mungit. Mungit bahura. Masarap na mungit ito. Masarap sa bawan. Ito, solid. Magalaw pa. Ayun, sapul.
Yung solid na budlawan ito. Dito sa Panabian, bihira ang solid na pula. Ops! Tapasan. Ayun, gitik. Tapasan or dongis kung tawagin dito. fifty ang kilo. Oh, hoy! Kulambutan. Malaki ito. Sisiguraduhin ko ito para pandrudugtong sigurado din. Ayun, sapol. Nakabuga ng tinta, sayang. Hindi nagitik. Mahigit dalawang kilohin ito sa estimate ko. Masarap na luto sa kulambutan, calamares o kaya yung ginagataan. Sana meron pa. Maisda dito sa ilalim. Dalagang bukid. Tumago. Ayun, gitik. Ganito ang magandang patama, hindi nakakapalag. Langoy uli. Ito, surahan. Ayun, gitik. Ayos at tag-isa na ang inakay ko. Sana meron pa. Ohoy, kulambutan. Ayun, gitik. Mahigit isang kiluhin ito. Kwartang linaw na. Sana sunod-sunod na ang mga kulambutan. Ops, tapasan. Ayun, gitik. Tapasan or dungis. fifty ang kilo dito. Awan ko dyan sa lugar ninyo. Dalagang bukid. Ayan, sapul. Ayos ang tumabing isda dito. Magandang tiyaga-tiyagaan. Dito may napansin akong sibongin dito. Nasa pinakailalim. Andun. Kaunti lang ang kita. Paano kaya lumabas ito? Dito ko puntahan sa kabila. Baka kita dito. Andito, kita yung buntot. Sana umatras nang makita yung ulo.
Hindi nagalaw. Paano kaya mapalabas ito? Pag sinungkit ko, baka biglang kumaripas ng langoy. Ito guys, at grabing lakas ng agos dito sa ilalim. Tingnan ninyo ito mga halaman dagat na garalawan. Amal na. Sibongin ito at pinapahirapan ako. Testingin kong palabasin. Labas na! Maganda at lumabas. Sisiguraduhin ko ito. Yun lang, tumago na naman. Pinapahirapan ako ng sibongin na ito. Dinadahan-dahan ko lang at baka magulat. Tumago na. Dito naman sa kabila, titingnan ko. Baka kita na dito yung ulo. Hamal ka, pinapahirapan mo ako. Ito, kita yung ulo. Pwede na itong tirahin. Ayun, sa pole. Malakas. Hindi nagitik. Matibay kang sibongin ka. Ikaw lang ang sibongin na nagpahirap sa akin. Sibongin or suno kung tawagin dito. Mahal raw ito kapag buhay. Kaya lang hindi na ito mabubuhay at napana ako na. one eighty hanggang two hundred ang kilo nito. Pag ganitong amihan na, malakas na ang dagat, two hundred na ang kilo. Sana meron pa. Oops, may lumalangoy. Dalagang bukid. Yari ka. Magalaw. Ayun, sa pole. Nagtaas na rin ang presyo ng dalagang bukid, kanuping, manitis, danggit at samaral. one forty na ang kilo ngayon at malakas na ang dagat. Ito, talagbago. Ayan, sa pole. Kaya lang, pag dito sa parting malapit, hindi makakarami at madalang lang isda dito. Ito, talagbago pa. Ayan, sa pole. Tiyaga lang ang kailangan pag ganitong madalang ang isda. Balatan ng kupa pang hindi na ako naasat. Talagang madalang na ngayon. Oops, alatan. Yun lang, tumago. Sapul kang bato ka. Hamal na yan at hindi tinamaan. Sapul ka pa. Hala, rugado ang bato. Hamal, matigas ang ulo ng alatan na ito. Ayun, gitik. Matigas ang ulo mo ah.
Iniilagan mo lang ang pana ako. Ito, may lapu-lapo. Yung isang uri ito ng lapu-lapo. Yung manipis lang ang laman. Hintayin kong lumabas. Atras ng kaunti. Unti pa. Tagilid ng kaunti. Ayun, sa pole. Masarap na lapu-lapo ito. Kahit sabawan, paksiw. Hanap uli. Oops, balatan. Ito yung balatan na soro-soro kung tawagin dito. Pag ganitong malaki, eighty hanggang one hundred ang bilihan. Kunin ko na ito at pangbigas na din ito. Pang isang kilo at kalahati. Langoy uli. Oops, dalagang bukid. Kaya lang magalaw. Sa pulkang bato ka. Ay hamal na naman yan. Ayun, nasentro din. Kawawa ang bato sa pana ako. Rugado. Langoy uli. Oops, talagbago. Ayan, sa pole. Tag-isa lang ang talagbago dito. Walang mga kasama. At ito, dalagang bukid uli. Ayan, sa pole. Tumabi ang dalagang bukid dito. Ang gusto ko makita, yung dalagang bayan at siguradong mapuputi iyon. Hanap uli. Oy, sibongin! Ganda ng pwesto. Ayun, gitik. Ay, salamat at nadagdagan din. Sigurado na ito? Sigurado ng pandurdugtong? Sana meron pa. Ito, alatan. Aba, mailap! Ayun, sa pole. Grabing ilap. Buti at napana ako kaagad. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Ayos man ang isang dive. Magandang klaseng isda. Sobrang lakas lang ng agos. Yeah. Baha.
Lang, nakalaki siya.
Namala sibongin yung tinataguan lang ako.
Ay, ay, natagalan ka?
Sibongin? Oo.
At mauwi na rin kami. Okay na ito, may pandurudugtong na.
Sabi mo, ikaw ka na parang na diyan.
Sayang ito, hindi nyo binuhay.
Bawa na. Wala, hindi ng huli.
Sibongin. Ito guys, huli namin sa isang dive kagabi.
Hindi ang huli.
May isda pa loob nito.
Ay, bawi man ito sa puhunan, may pandurudugtong pa.
Oh, alis oh.
Ono nueve.
Nine.
Hindi ko lambutan.
Dapat, mapakan mo dyan yung pinto. Ay, laki. Unang-unang laki. Yan, baho.
Alin? Alis kayo, stay kayo dyan, oh. Mabaho.
Ulam.
Parang ginababawan. Bakit?
Big.
Ay, hindi.
Subas ko kagabi, ano?
Subasko kagabi.
Kaya, ano?
Di nga tinigilan si Gringo ng ulan. <laughs>
Ilan?
Alas diyes nga nag-uwi na kami.
Bukas Sabado.
Amal na ulan na yan.
Pagkatapos ng Sabado, may pasok na.
Ito na guys yun. Kita sa isang dive kagabi. one thousand eight hundred forty. Ah, ayos pa man. Sobrang, sobrang bawi sa puhunan, may pamdiradagtong pa.